Ayun yung taas.
Sure.
Wala mo nga babagyan ng pababang gano'n.
Oo nga, meron na.
Meron na.
Ang hugis tahadang pinto ni Mang Bornok. Ito na ang ating uh, hugis tahadang uh, panel door mga kaps. Nililihan na natin at piniprepare natin para sa pagbabarnis. Uh, Makita niyo yung finishan mga kaps pag uh, natapos ating uh, barnisan. Kailangan lang uh, kinisin natin mabuti, wala yung mga masiguro, masiguro nating walang alon-alon. Walang mga gahi-gahi ng liha ng uh, kasi pinadaanan to ng uh, sander, power sander natin.
Hello mga kaps, eto na. Uh, kukulayan na natin itong uh, hugis tahadang uh, pinto. Ayan, na ginawa ni Mang Bornok. So magtitimpla tayo ng ilang mga wood stain kasi ano to eh, combination siya mga kaps. Ito yung gagayahin natin. So ayan siya, yung design. Raw sienna at saka konting burnt sienna. Tapos dito, medyo dark brown na siya. And then ito black. Parang matte black siya. Tapos matte lang yung finish niya. So sa pagkukulay na ito mga kaps, kakailanganin natin ng mga combinations ng tinting colors. Ito ay yung oil tinting colors mga kaps ng Boysen. Yan, raw sienna, burnt sienna, may lamp black tayo dyan. At uh, Venetian red. So panghalo-halo lang natin to para makuha natin tong mga kulay na to. Bali tatlong tone ang hahabulin natin ang kukuhanin natin. Ito, tapos itong side na to, which is parang ano to eh, parang uh, parang chocolate brown. Tapos ito black. So one, two, three. At kailangan din natin ng gaas. So yan, may gaas na yun mga kaps. Tapos ilang garapon para mapaghiwalay natin kasi tatlong kulay yan. So dito, uh, mag-a-adjust na lang din tayo dito. Pwede nating ihalo yung black sa sanding sealer para sarado lahat. Ito kasi kita yung ano dito eh, mag-wood uh, grain tayo dito mga kaps. So yung unang kulay na ito mga kaps, pinaghalong raw sienna at saka burnt sienna. So mas, mas marami nga lang yung raw sienna nito mga kaps kasi medyo yellowish yung dating ng unang kulay na habulin natin. Doon. So okay naman yung kulay.
Yan. Konti ano pa. Konti pang tingkad. So, nag-adjust na ako ng konting burnt sienna mga kaps para medyo tumingkad ng konti. Pwedeng haluan din ng uh, lamp black para mas mag-dark ng konti. Apply lang natin to by uh, using a uh, cloth o kahit anong basahan mga kaps. Tapos hayaan lang natin matuyo, tsaka na lang natin na ayusin mamaya yung structure ng ano niya, grain. So okay lang yan kahit makulayan yung part na to sa gitna kasi mas matingkad naman yung kulay nito. Kaya okay lang.
Napakainit sa Pilipinas.
Ayan mga kaps, uh, nakapag-stain na rin tayo. Ayusin na natin mamaya yan. So dito na lang, maghahalo tayo dito ng uh, paint thinner at saka kulay itim na wood stain or yung oil tinting color natin. Tapos ito naman ang nilagay ko dito is Venetian red, burnt sienna, black, tsaka yung uh, raw sienna natin. So pinaghalo-halo ko lang yun mga kaps. Ayusin na lang natin mamaya yung pagkukulay. So, titimplahan naman natin ngayon ay paint thinner na may black. Yan. So dun sa part na may black mga kaps, hinaluan ko siya ng uh, Venetian red para mas maging thick yung pagkakulay ng black. Hindi basta parang dull na black lang siya. Medyo mas maganda yung dating.
So yung ginawa natin mga kaps ng uh, artificial wood grain, yung mga haspi-haspi, yung mga buko-buko, para magkaroon ng buhay yung ano, yung kanyang uh, pagkakahoy. So basahan lang yung gamit ko na ito mga kaps, tapos medyo matingkad yung ginamit kong uh, kulay. Tapos may maliit tayong brush na ginagamit. So ito yun mga kaps, oh. So ginuhit ko lang siya rito, tapos ayusin naman natin siya ngayon ng uh, basahan para mas parang realistic yung ating uh, wood grain design. Hello there mga kaps. So eto na yung pinto natin kinukulayan. Ayan o. Yan, nakapaglagay na rin tayo ng mga artificial uh, haspi para magmukhang kahoy talaga yung uh, kasi pinuti natin siya eh. So ayan, may black combination ng brown, tapos itong uh, raw sienna na hinaluan natin ng burnt sienna, tapos nilagyan natin ng konting parang haspi. So ito na yung itsura niya mga kaps. Oh. Bali dead flat ang gagamitin nating top coat dito mga kaps. Pero bubugahan pa natin ng ilang pang patong ng sanding sealer para mas kumapal pa yung varnish niya mga kaps.
So ito na mga kaps yung uh, finish ng ating uh, panel door na binarnisan. So uh, ang lapad kasi nito mga kaps ay one hundred ten. So uh, nag-decide yung may-ari na magkaroon siya ng isang maliit na fix. So parang kumbaga sa twin door, ayan, isang ninety tsaka isang twenty centimeters. Kaya one ten yan. So ito yung pinaka main door niya, yung sa right side na to. Uh, ninety. So yun na yung finish niya. Uh, ito, parang charcoal black. Medyo matingkad kasi yung pagka-black nung uh, lamp black mga kaps. Kaya nagkaroon tayo ng konting halo na white para magkaroon ng konting uh, pagka-grayish o charcoal yung kulay niya. Kasi iba yung tingkad nung pagka-black nung lamp black. Eto siya mga kaps. Kumbaga, ayan o. Kung ikukumpara mo yung pagka-black nito dito. So, naghalo tayo ng konting Venetian red, konting-konti lang, tapos nag naghalo tayo ng white na, hinalo ko rito mga kaps yung lacquer primer sa officer. So, pinatakan ko lang. So, para magkaroon siya ng grayish, parang charcoal black. Ito kasi sobrang tingkad ng pagka-black niya. Kung ninety lang sana yung lapad nito, doon lang natin kukunin yung design. Kaya lang, uh, malapad kasi yung uh, pintuan ng client natin, kaya one ten. So nagkaroon lang sila ng fix dito, kaya magkadugtong to. Ito yung dugtong niya mga kaps. Bali ito, uh, separate siya. Pero isinama ko na rin siya sa design. Ayan, magkasama na siya is in buo. Bali dito magkakaroon siya ng doorknob. Ang kahoy talaga oh. Wala mo, nadali natin yun. Tapos dito brown.